Hello, hello again. At magmumukbang nga tayo dito sa Yamimura ng Japanese restaurant. Dito lang to sa Picampa, Sampaloc, tapat ng UST. At kasama ko si Nick, ang ating sponsor for tonight.
I was surprised.
Tonight, oh, surprise talaga.
I thought that it's, I thought,
Ako pa yung nagyaya dahil baka meron kaming sponsor.
at least no, meron ko ng ampaw.
Nagulat ako. Oh, talaga may ampaw pa. Oh, tingnan nyo. Talagang blessing, blessing. Thank you po. Thank you po, Ninong. <laughs> Talaga na yung ampaw ako. Aba, meron pa. Oh my God. Thank you, thank you. At alam niya na, alam ko na to. Lalagyan ng tubig.
Kasi, kasi lagi ka lumalabas.
Oh, yun na. At least meron na tayo. May pangkain na tayo. Hindi tayo pang mukbang lang na <laughs> baon-baon. Na kahit saging lang, minumukbang pa. <laughs> At dahil nga, anong masasabi mo aking mabait na sponsor, BFF?
Well, I wish that peace at saka good health to each everyone.
Yeah, world peace.
Yes.
<laughs> Ang walang kamatayang world peace.
Ah,
At ito nga pala ang ambience nitong ano, <clears throat> Yamimura. Ito lang yun, no? Sa second floor, sa baba. Meron bang mga 8 pieces, 8 kinds of food lang dito. Isang jelly, jellyfish tuloy. Ayan, jelly coffee, coffee jelly, chicken, fried chicken, takoyaki, tapos yakisoba, <clears throat> or pansit canton. At saka yung cabbage na coleslaw, and then rice. Sabi, ano, kamameshi. Di pa pala, hindi pala kamameshi. Kamay-kamay <laughs> lang na ginarlic rice. At dahil nga dito muna tayo, at ang leftover will be charged of 100 pesos. Imagine mo, one person is 2 hours available. O, di ba? Hindi ka kumain sa nagmamadaling pagka, ano, mga resto na 30 minutes lang, 15 minutes <laughs> lang. Makikipag mabilisan ka pa. Dito, kain muna. Kain tayo ng marami. Ang una kong subo sa inyo, mga friendship, ang init ng fried chicken at saka may gravy. Oh, meron na tayong takoyaki. Yes. Di ba may fish sauce to? Ay, ano to? Fish flakes to eh, di ba?
mm.
Ayan. Try ko lang.
Pumunta tayo dito handang-handa. Bakit handang-handa? Kanina sumasakit ang tiyan ko. So, uminom muna akong Kremil S. At ang coleslaw. Parang dessert na rin. Pang yaki, pang takoyaki talaga. Shout out sa inyo lahat. Nick, kain ka pa. Mamaya na yung rice. Alam nyo, tip ko lang sa inyo pag kumakain kayo sa buffet. Huwag kayong kukuha kaagad ng mga ano, carbo. Kasi mabubusog kayo tapos yung pinaka ano daw, main event na mga mamahaling pagkain. Like yung mga karne, mga gano'n. Konti na lang makakain nyo. So, dapat, yan. Sino ba naman nagsabi sa inyo hindi pwedeng lapangin ka? Goodbye, ano, Jollibee at McDonald's. Mga kapitbahay ko. Isang pirasong chicken sa inyo. Magkano na? <laughs> Ito, one to sawa. For 2 hours, lumamon ka na maraming chicken. O, di ba? Masarap ang balat.
Sarap nga eh.
Lalo na yan, bagong-bago. Hindi ako kumakain ng balat eh. Kasi nakaka-high blood. Pero pag wala kang ulam, <laughs> lamunin mo naman yung balat. Depende na lang. Simple-simple, no? May lasa ba yung rice?
Meron, sarap.
Kaya ko garlic rice lang. Kumusta naman si gravy? Hindi ako nagbago ng sili. <laughs>
Oo.
Kasi pag sobra for one whole year na puro sili yung kinakain mo, na sili. Kuya, may chili sauce ba kayo? May chili sauce? Wala. Hot sauce? Pwede. Ayun ako, thank you. Parang hindi ako mabubuhay na walang hot sauce. Hindi ko nahaharap sa mukha ko kasi makikita niyo pa kung paano ako lumamon. Pagtiyagaan niyo na muna yung aking mga nilalaman. Inggitin ko lang kayo. Ayan. Shout out to Sultana Horem. At sa nag-i-invite pa na si Eileen Pen.